Hello, hello mga katigs. Ito, parang magkakulay lang yung sasakyan ko. Halos magkakulay. Itong ano, itong loaner na binigay sa amin. Eh gusto kong i-features ito kasi medyo mas ano ito eh, mas mahal ito ng konti eh. Doon sa ano sa sasakyan ng asawa ko eh. Kasi RX ito. NX doon sa asawa ko. Ito RX yan. RX 350, parehas lang 350, hybrid all-wheel drive. Parehas lang. Kaya lang, sabi nila, mas mahaba raw ng konti ito. At parang 4 inches, 3 inches ang haba. Haba lang. Pero siga rin eh. Siga rin ito eh. Ayan oh. May Lexus na naka ano sa ano eh, sa sahig eh. Ayun, nakailaw yung mga Lexus eh. Pero yung sa loob, itong mga ano, joystick niya, parang joystick na ito, parehas lang. Iganon-ganon mo lang yan, babalik-balik lang yan. At saka pero parang mas malaki itong ano niya, itong LCD niya, screen niya. Yun ang nakita ko. Pero yung mga upuan, parehas lang yung upuan. At saka meron siyang ano dito, nakikita sa labas yung ano, yung speed mo at saka ano. Kaya mas mahal dahil mas marami ang ano eh. Mas maraming features eh. Pag mas marami, hangga't may dinadagdag na features, magiging mahal. Ayun yung ano, yung Lexus nakasulat sa sahig. Kaya ano din. Pero ganito din ito. Pag gusto mong isarado, itiklop, pindutin lang ito. Ayun. Tapik-tapikin lang. Pero ang ganda, ang ganda rin. Pag may pera ka, talagang ito. <laughs> Pwedeng pwede sana eh. Kaya lang yung NX na nga eh, mahal na. Ito pa kaya. Dadagdagan mo ng ano eh, mga 4,000 yata eh. Idadagdag 4,000 to 5,000 yata eh, ang dagdag eh.
Pero di padjak din. Okay lang, parehas lang. Naluma yung sasakyan ko. <laughs> Pero okay lang ito eh. Okay, ang Honda Accord din eh. Kaya okay din eh. Kaya lang, pag may mas maganda kasi, maiinggit ka. Special edition din eh. <laughs> Kaya lang, eh, maiinggit ka talaga eh. Ang ganda nito eh. Pati ano, pati upuan may ano eh, may fan eh. Ang ganda eh. Okay, okay, mga katigang. Tama na yung ano, pagkainggit. <laughs> Naiinggit ako. Wala naman akong pera <laughs> na pambili. <laughs> Ang ganda rin ng harapan eh. Ang ganda ng bumper niya eh. Eh, ang ganda eh. Plastic din pero iba eh. Pataas ito eh, pag ganyan eh. Yung bumper eh. Puro mga ano eh, puro mga andiyan dyan, puro mga sensor eh. Okay, doki, mga katigang. Tama na may pang, yung pagkainggit ko. <laughs> Naiinggit, wala namang pera. <laughs> Wala namang pera. <laughs> Okay, doki, mga katigang, bye-bye.